Paano ba talaga magkaroon ng pag-asa ang isang bayan? Kasi po sa panahon ngayon, well, hindi lang naman ngayon, lagi naman pag ganito eleksyon, lahat naman tayo, naghahanap tayo actually ng tunay na kaunlaran, kapayapaan, kaayusan, and then madalas inaasa po natin sa mga leader, of course, ng bansa, ng ating barangay, na nangangako ng pagbabago, no? May korupsyon, kaguluhan, pagkalito sa ano ba talaga yung moralidad, ano? So marami tayong mga desire sa bansa natin na pagpalain. Politiko, ekonomista, aktivista, may kanya-kanya mga solusyon yan eh. Pero alam niyo po, ang salita ng Diyos ang tunay na pagpapala, sabi doon sa salita ng Diyos, nanggagaling daw sa Diyos at hindi sa tao o sa sistema. Sabi po sa mga Awit 33, versikulo 12, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon. At mapalad ang mga taong pinili niya na maging kanya. So sabi din po rito, ang tunay daw na pinagmumulan ng totoong blessing ay si Lord. Hindi po sistema, hindi po yung tao, hindi po kung tayo demokratiko o kung ano man. Ano. Blessed is the nation whose God is the Lord. Maraming tao nagtitiwala po sa gobyerno, sa ekonomiya, militar. Ngunit malinaw po sa Biblia ang pagpapala po, yung tunay na pagpapala ay nagmumula raw po sa pamumuno ng Diyos. Kapag po Diyos ang sentro, yung righteousness and justice po nagiging foundation po ng lipunan. Sabi rin po sa isang Proverbs, ano. So parang nakatayo po yung isang bahay sa pundasyon na bato, matatag to. Pero nakatayo lang sa buhangin, eh, pag dumating po yung krisis, kung leader po yan at walang Diyos, pag dumating ang temptasyon ng korupsyon, kakainin po ng buhay yan. Pangalawa po, pinapangarangalan daw ng Diyos ang bayan na kumikilala po sa Kanya. So pinili po ng Diyos ang Israel, pero ito pong prinsipyo na to sa Biblia ay applicable po sa lahat ng organisasyon, whether pamilya o sa malaki nga pong scale na bansa. Hinahanap daw po ng Diyos yung mga taong hindi lang tumatawag sa Kanya, kundi sumusunod sa Kanyang mga utos. Kaya nga po yung bansang Nineveh, kung saan po si Jonah kinain ng pating, kasi ayaw niyang puntahan, pero nung inilabas po siya sa balyena, rather, pinatawad po ng Diyos ang Nineveh at pinaunlad niya po ito. Nung naghingi ng tawad, ang, kumbaga, during that time, ang hari ng Nineveh. At pangatlo at ang end po, nagsisimula ang pagbabago ng bansa sa sarili po, individual, lalaki po yan sa pamilya, sa barangay, and eventually po sa bansa. Ang tunay na pagbabago ay hindi po nagsisimula sa taas, kundi sa loob ng tahanan at personal na buhay. Kapag ang bawat individual po at pamilya isinuko ang buhay kay Kristo, makikita na ito yung epekto sa buong lipunan. So ang personal pong pagsunod kay Jesus o sa Diyos ay may pambansang epekto. Hindi natin pwedeng asahan na magpasailalim sa Diyos ang bansa kung tayo mismo <laughs> hindi nagpapasailalim sa Kanya. Ang weird lang na minsan nag-expect ka sa politiko mo na tumino kung tayo mismo nag-uwi ng coupon bond sa opisina natin, di ba? Parang ayaw mong korap yung politiko mo, pero ikaw, personal, nandadaya ka sa tax. Eh, maliit lang naman, pastor, ninanakaw nila malaki. So siguro pa tanungin natin yung sarili natin, ang Diyos ba nasusunod sa ating mga desisyon personal sa buhay? So ginagawa ba natin yung tahanan natin bilang sentro ng pagdadasal, pagsamba at pagpapakumbaba?
At magpakita tayo ng magandang ehemplo sa ating unang mga anak, pamilya, kasambahay. At lalaki po ito, makikita ng opisina, makikita sa bayan, at eventually makikita po yung epekto sa buong bansa. Makita mo ang sitwasyon ng bansa, kung anong sitwasyon ng bawat individual at bawat pamilya. Kasi po, it's the basic unit of society. Kaya medyo suntok sa buwan tong payo ko at I'm sure marami madidisappoint. Pero umasa na rin po tayo sa maraming leader ng bansa. Tama po ba? Pero ang dami pa rin nating mga frustration. Kung tayo po individual ay hindi magpapasailalim sa liderato ng Diyos, baka po ma-frustrate lang tayo kung iaasa natin sa isang leader ng bansa, ng barangay, ng city, ang pagbabago ng ating bayan. Ang pagbabago po ay nagsisimula sa atin, individual. Isailalim po natin sa liderato ng Diyos ang ating buhay at mag-iiba ang ating mga desisyon. And eventually, who knows, yung buhay mo magsisilbing ehemplo sa mga tao nakakakita sa paligid mo. Sabi sa Salmo 33, versikulo 12, mapalad ang bansa na ang Diyos ay ang Panginoon at mapalad ang mga taong pinili niya na maging kanya. Tayo po'y manalangin. Panginoon, malapit na po ang eleksyon next week at simula na naman po ng aming mga gagawing paghahalal. Lord, as much as maasa kami sa tao, alam naman namin, Lord, na ikaw nag-appoint din, ikaw din naman, Lord, nagtatalaga ng mga leader ng bansa. Kaya, Lord, dinadalangin lang namin, magkaroon kami ng wisdom na kami muna-muna, Lord, yung individual naming mga buhay ay pamunuan mo bago kami mag-desire na pamunuan ng aming bansa ng isang tao o mga grupo ng mga tao. Kaya, Lord, today, dalangin namin magkaroon ng pagbabago sa aming individual na pamumuhay. Dahil alam namin inilimbag ito sa aming mga salapi, itong particular na verse na to, dahil alam namin na araw-araw hawak namin ang verse na to. Everyday na humahawak kami ng pera. Dahil ito'y nakalimbag as a testament of our faith that blessed is the nation whose God is the Lord. Salamat po sa mga individual na nakikinig ngayon na magkakaroon ng unti-unting pagbabago. Munti man ito, eventually lalaki rin. Sa pangalan ni Jesus.
The Daily Brad Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.